Paano nga ba mabilis nating sisirain ang ating automatic transmission? Eh, number one dyan, huwag kayo magpapalit ng transmission fluid or oil. Hayaan nyo lang yan, gamitin nyo lang ng gamitin. Na dapat ideal every 40,000 kilometers or 2 years. Eh, extend nyo nang i-extend. Kahit pa 100,000 kilometers, kahit 5 taon na yung transmission fluid na yan, gamitin nyo lang ng gamitin. Yan, masisira agad yan. Tapos huwag nyo papalitan ng filter. Linis-linis lang ng filter. Wow, walang palit ng oil, walang palit ng filter. Yan, okay yan. Mabilis masisira dyan yung inyong transmission fluid. Oh, tapos ito, yung paggamit, 'di ba? Paggamit, arangkada agad. Walang ano, walang painit-init na yan. Tapos, kumbaga, pag ginagamit ninyo, parang racing. Pagkalagay sa drive, takbo, harurot. Walang ano, talagang bigay todo sa gas. Yan, mabilis masisira yan. Tapos, lagi nyong i-loaded. Wala kayong pakialam dyan. Basta, karga lang ng karga. Hirap na hirap na yung transmission ninyo. Nakadrive lang. Sige, gamitin nyo ng gamitin ng ganyan. Mabilis masisira yan, di ba? Yan, tapos yun. Ito, yung isa pa. Yung pag ano, pag yung pag-shift ng gear. O, sige, halimbawa natin, no? Halimbawa, nagpapaatras tayo ng sasakyan. O, di ba? Nasa neutral yan. O, neutral. O, lagay natin parang ganyan, o. Parang ganyan, di ba? Kumbaga, umaatras pa tayo. O, umaatras pa yung sasakyan. Kahit umatras pa yung sasakyan, pasok natin kagad yan sa drive. Okay lang yun. Sigurado yan. Si Ryan, gagaralgal yung transmission nyo dyan. No? O halimbawa rin, ito. Nakaparada kayo sa isang inclined location. Huwag nyo munang i-neutral. Oo. Diretso park kagad yan. Ganyan, diretso park agad. Huwag yung ano, tapos huwag kayong mag-handbrake. Handbrake, handbrake. Okay na yung park. Siya na yung pumigil sa pagtakbo ng sasakyan. Yung park na lang, yung parking pole na lang. Hayaan nyo na yun. Oo, yan, ganyan. So, yun mga paps, no, ganun lang yung pagsira niyang ating mga automatic transmission. Bottom line dyan, huwag nyong papalitan ng fluid, huwag nyong papalitan ng filter. Harurot ang gamit. Oo, tapos wala na yung mga neutral-neutral na yan. Tapos yung mga ano na yan, manual mode na yan, mga low gear, na yan, gagamitin yan. Okay lang yan, kayang-kaya niya yan. De, pero ito kung tutusin naman ang ating automatic transmission, napakatibay niyan. Commonly napakatibay. Pwede kong sabihin mas well-engineered ang mga transmission than the engine. So, pwedeng halimbawa nakapagpabukas ka na ng engine pero yung transmission mo eh hindi pa yan nabubuksan.
Commonly talagang kung proper yung pag-change oil mo, transmission fluid, pagpalit ng filter, actually yun lang talaga yun eh. Alagaan nyo lang dun eh. Halos magtatagal na yan. Tapos syempre, wag masyadong ilo-loaded, lalo na kung CVT yan. Tapos wag naman yung harurot. Yo, yan, mabilis makasira yan, lalo na sa mga CVT transmission ngayon, yung mga modern car ngayon na naka-CVT. Wag yung harurot naman kasi talaga yon, mabilis din magpasira yan. Okay, then yun. Aside dun sa pag tayo ay magpapa-atras abante, full stop. Okay, ang pinaka-idea talaga no, sa isang automatic transmission, pag tayo ay hihinto, okay, or mag-shift tayo ng gear, mas okay na naka full stop tayo, lalo na from drive to reverse or reverse to drive. Then, yun, kung sakali nasa inclined location tayo nagpaparada, wag naman natin idediretso sa park. Daanin natin sa neutral, tapos properly handbrake tayo, tapos bago natin ilagay sa park. Para naman ang mangyari naman doon, hindi naman ang sumalo ng bigat is yung ating parking pole. Okay? So, yun yung mga idea, no, with regards automatic. Kasi sa engine naman, yung maintenance niyan, eh, pare-parehas lang naman halos. Pero ito, sa automatic kasi normally, nakakonect din yan sa ating coolant. Okay? So, kaya pag automatic yung kotse natin, aside dun sa makina, okay, yung pag-aalaga ng coolant sa makina, kasama rin natin inaalagaan dapat dyan is yung coolant papuntang ating automatic transmission. Dapat inaalagaan din natin yan kasi pag yan nag-overheat, okay, hindi lang din, tumaas din yung temperature, tumataas din yung temperature nung ating transmission. So, kaya dapat inaalagaan talaga natin yan, okay? So, yun lang yung pinaka-idea, no? Paano nga ba natin sisirain agad yung automatic transmission? Pero ito, to be true, no? Yung automatic transmission, pag mali yung ginagawa natin, most of the time, hindi naman yan pumapayag. Yun yung maganda with automatic transmission. Napakarami niyang safety features na kahit hindi marunong yung gumagamit, halos hindi niya masisira. Yun naman yung talagang ano dyan. Kumbaga sa manual, dahil tayo may full control, pwede natin mapagargal yung gear, 'di ba? Pwede tayong magbabad sa clutch na hanggang sa umamoy yung clutch. Sa automatic kasi walang ganun eh. Kumbaga pag mali yung ginagawa natin, umaangal lang mismo yung sasakyan o hindi niya tayo pinapansin. Okay, lalo na sa bawa sa manual mode, kung mapapansin niyo pag nag-manual mode kayo tapos mabagal pa yung takbo ninyo tapos nagdadagdag kayo ng gear, 'di ba? Hindi siya pumapayag, nag-a-alarm. O kaya halimbawa naman from drive, okay? Tapos pinasok natin naman sa neutral, tapos pinasok ulit natin sa drive, 'di ba? Halos wala naman tayo nararamdaman ng shifting, no? Pero hindi yun recommended, ha. Okay? Yung halimbawa, naka-drive ka tapos Iko-cruise mo, lalagay mo sa neutral, tas eventually, pag tingin mo, kailangan mo na na power, lalagay mo sa drive. Huwag niyo uugaliin yun, ha. Hindi yun ideal na practice, no, sa mga naka-automatic dyan. Or yun, halimbawa, tumatakbo kayo na umaatras pa kayo, tas bigla nyo ipapasok yung drive. Or yung umaabante kayo, bigla nyo ipapasok yung reverse. Huwag nyo gagawin yan, ano? At habang umaandar pa yung sasakyan, huwag nyo rin ipapasok agad yung park. Hayaan nyo lang siyang mag-full stop bago ninyo i-shift-shift yan. Now, doon naman sa manual mode o doon sa may mga low gear dyan, okay naman na ipasok ninyo sa low gear, pero ito ang pinaka-advice ko, no? I-match ninyo yung speed ninyo doon sa low gear na ipapasok ninyo. Okay? Kumbaga, pag nasa low gear naman, pwede na kayo mag-akyat ng gear dyan eh. Pero, halimbawa, nasa drive kayo, tumatakbo kayo ng mabilis, huwag nyo ipapasok agad yung low gear. I-match nyo muna yung speed ninyo. Para naman, ang mangyari naman doon, eh, hindi naman magkagulo-gulo yung transmission ninyo. Okay? Kasi pwede rin makasira yan. Yung halimbawa, tumatakbo ka ng mga 100 kph, bigla mong pinasok yung low gear. Eh, baka masira yung transmission ninyo kasi magsa-sudden engine brake yan. Okay? So, yan mga paps, no? Yun lang yung mga idea with regards automatic transmission. Sana nakatulong sa inyo. Sana magtagal yung inyong transmission. Sana malaki yung naging idea ninyo dito. Salamat pala sa mga nanonood. Okay? At kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press na subscribe. Salamat sa panonood. Keep safe. Sana magtagal ang inyong automatic transmission na kotse.